Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Vina, sinasabayan nga ba talaga si Ahtisa para sa laban sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Ito napansin ko lang, hindi ko alam kung napansin nyo din. Sa tuwing maglalabas si Ahtisa Manalo ng, ng mga pictures or video ay naglalabas din ang kapitbahay. Naglalabas din ang Vina, di ba? So talagang sinasabayan niya ang paglabas ng mga pictures at saka mga video etong si Maria Ahtisa Manalo. Hindi ko alam kung napansin ninyo yan. So, nung isang araw, naglabas si Ahtisa ng picture. The following day, naglabas din naman ng picture si Vina. Tapos, naglabas uli ng picture si Ahtisa, naglabas din ng picture si Vina. So, kanina, naglabas ng video si Ahtisa, naglabas din ng video si Vina. So, ano ba? Nagiging pattern ba ni Vina si Ahtisa? Or sinasadya nila na tapatan ang mga nilalabas ni Ahtisa para, alam mo yon, matabunan yung ingay ni Ahtisa. Uh, Siyempre, alam nila na ang pambato ng Pilipinas ay isa sa mga may engaging pagdating sa social media at talagang maingay at pinag-uusapan. So, ito ay obserbasyon ko lang na siguro ang target nila, sino ba ang malakas sa Asia? So, para malakas to sa laban sa Miss Universe, so tatapatan natin sila para tayo ang mangibabaw. Yung alam mo yun, yung ganong diskarte. So, ito yung tinatawag na strategy game ng mga candidates. Wala namang masama sa ginagawa nila, pero parang feeling ko ay isa yun sa mga strategy game nila na dapat tapatan natin kung sino yung maingay. So, tabunan natin sila para tayo yung mas mapag-usapan, yung mga tipong ganon. So, ako naman, parang okay lang yan. So, friendly competition and then, Ganun talaga, competition yan eh. So kung ano yung strategy game ng candidates, hindi naman natin pwede pagbawalan. Ako, ikaw naman, parang ang ginagawa mo naman, tinata, ayun yung laro eh. So dapat tapatan mo at dapat alam mo kung sino yung kalaban mo. So yun lang. Pero kasi ang maganda kasi kay Ahtisa Manalo, wala siyang tinatapatan. Meron siyang sariling ano, kumbaga may sarili siyang ingay, and then bahala nang gumawa ng ingay yung iba. Kung gustong sabayan yung ingay ko, edi at least nauna ako. So para sa akin, hindi tayo dapat mabother dyan. Kumbaga parang kanya-kanyang laro lang yan. Basta ang importante, nakafocus si Ahtisa doon sa uh, plano niya, sa strategy niya, and then bahala yung iba kung gusto nilang tapatan yon. Kasi parang feeling ko, nakikita lang natin na ay mukhang tinatapatan ni Vina kasi sumusunod siya. Kumbaga pag naglabas si Ahtisa, maglalabas din siya. So yon, ganon. Hindi ko alam kung naobserbahan ninyo yun. Kasi sunod-sunod na ganon. So katulad na lang halimbawa ng picture, di ba? So naglabas si, si Ahtisa ng picture. So naglabas din sila ng talagang photoshoot nila. Ako para sa akin, ang maganda kay kasi kay Ahtisa, she know how to play the game. Parang alam niya kung ano yung laro niya talaga sa competition at alam niya kung ano yung diskarte gagawin nila. Ako naman, pagdating naman kay Vina, parang ang laban kasi nila dyan, nilalaban nila para mas mabulag talaga yung lahat at mas mapansin at parang makita na, nako, mukhang palaban talaga sila. Yung doon sa, ano, tinatawag na, ah, yung kumbaga, daanin natin sa magandang styling. Pero kung titignan mo naman, yung makeup niya, ayoko naman pansinin na yun at yun. So, heavy makeup, full makeup ang ginagawa nila. And then, minsan pag nakikita ko yung picture, medyo madilim and then medyo mabigat tignan. Tapos kahapon, naglabas sila ng panibagong photos nila. Ang napansin ko doon sa photos nila, iniba nila yung itsura. Yung kumbaga parang transformation na nila para siguro masabi na wow, ang ganda, or wow, kabog ang pambato natin. Yung parang ganon. Pero isa sa mga nakita ko doon sa pictures na nilabas nila yesterday, yung nawala yung parang, ah, she representing Thai. Asaan yung Thai, ano, kumbaga Thai attack doon. Parang iba yung itsura na parang hindi ko makita yung pagiging Thai. So, gano'n, nag-transform na kasi kumpara naman sa mga ginagawa nilang styling before, so maganda yung transformation. Pero nandoon ako na parang nasaan yung, yung looks na Thai, o, di ba? Parang nawala. Siguro, para lang siguro masabi nila na nag-transform yung kanilang kandidata at talagang pinagplanuhan nilang ibahin. Pero kung ito yung susundin nila na make-upan or ganitong itsura ang gagawin niya sa Miss Universe, mawawala siya sa eksena dito. Kasi dapat makitaan ka pa din ng ng talagang ando doon yung Thai looks mo, di ba? Lalo na sila, nagpapadala talaga sila ng mga candidates na talaga nandoon talaga, like Antonia or kung sino man, like Oppo, di ba? Oppo Suchata. Noong last year, nandoon talaga na pag tinignan mo siya, kitang-kita mo talaga, ay, she's Thai, di ba? So, yun. So, medyo nababahala ako para kay Vina kasi parang dapat, naka, dapat nakafocus pa rin sila doon sa tinatawag na Thai looks, di ba? And then, pagdating naman kay Maria Ahtisa Manalo, in fairness naman, si Ahtisa, alam natin may dugong ano to eh, foreigner. At maganda talaga siya. So, yung ganda niya, kung ano yung nakikita mo dyan sa video at nakikita mo sa ano, pag nakita mo pa siya in person, mas iba pa yung itsura, mas iba pa yung level ng ganda. Kaya, hindi ako bothered, hindi ako worried para sa kanya na, ay nako, ah, nakakatakot kasi baka mamaya magulat sila, sabihin nila, ay ganito lang pala itsura ni Ahtisa. No. Parang feeling ko, pag nakita nila in person, sasabihin nila, wow, ang ganda pala ni Ahtisa. At plus, nakikita ko na nagtatry talaga siya ng iba't ibang klase ng styling, pero at the same time, ando doon pa rin yung pagka-Pilipina niya. Kumbaga, hindi nawawala yung, hindi nawawala yung, yung represent na Philippines sa kanya, di ba? Kasi alam naman natin ang Pilipina as isang simplihan, uh, okay, so ganito talaga yung styling nila, pero nandoon na kabog talaga yung beauty. Kaya nilang mag-level up kung kinakailangan. So yun yung maganda kay Ahtisa kasi meron pa siyang ipapakita na extravaganza ba doon sa pwede niya pang i-level up yung sarili niya pag nag-present siya. And then, ayun lang, medyo talaga na-worry lang tayo dito sa styling. Na ayun naman yung forte ni Vina na meron siya na doon naman nila dadaanin. Dadaanin nila to sa mga magagandang damit, dadaanin nila to sa magagandang makeup or magandang ayos ng, ng mukha or ng buhok. So, mag-expect na tayo. Pero, kung titignan mo, ah, parang ang daming magagandang kandidata sa Miss Universe na parang feeling ko mas magpe-penetrate at parang feeling ko mahihirapan makipaglaro doon si Vina ng bonggang-bongga. But let's see, syempre sabi ko nga, hindi rin naman natin pwede underestimate yung nakikita natin kay Vina. Baka mamaya, ayun yung way nila para mas makarating sila sa dulo ng kompetisyon, di ba? And tignan natin kung obra yung larong yan. And then, kanina naglabas ng video si Ahtisa. So, in fairness naman, naipackage ni Ahtisa yung ano ang kulay na meron sa Pilipinas at kung ano ang saya. So, natuwa ako kasi hindi ginaya ni Ahtisa yung katulad ng mga ginagawa noon nila Catriona Gray na merong Thai ano pa, tapos Kumbaga, nagkaroon si Ahtisa ng sarili niyang signature na siya. Like yung Majorette, di ba? Sa kanya lang natin naman nakikita yon. So, hindi nila winala doon sa, sa kanilang tourism video. And then, ang maganda pa, na-package niya talaga lahat na doon yung kung ano ang saya ang meron at kung ano ang kulay ng buhay ng mga Pilipino. So, natuwa ako doon. At hindi siya natakot magpakita ng iba't ibang klase niyang itsura niya or styling niya doon sa video niya. At nakita natin na talagang pinakita niya doon na masayahin ang mga Pilipino doon sa ipinakita. Plus gusto ko yung ginamit na music, yung ha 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 mabuhay, o di ba? So talagang tinatry niya talaga na mas makilala yung salitang mabuhay. Ah, so yan. And then, pagdating naman kay Vina, naglabas siya ng kanyang video. Parang nag-andating sa akin ay, yes, ayun yung plano nila, pero nagmukhang parang trying hard yung dating. Na parang nakulangan ako doon sa mga eksena na, ayun, so nagsasalita siya ng pasatay, pero kung ako sa kanya, ipinackage niya na lang yon doon sa, siguro sa lingwaheng English. Oo. Kasi, international na to at universe na to. So dito, nagpakita siya ng parang feeling ko, ah, ayun nga, yung hindi niya kaya bang makipagpukpukan pagdating sa com skills. <laughs> So, yan. Ayun yung napansin ko. And depende siguro sa magiging laro talaga ni Vina sa Miss Universe. At nakaka-excite kasi parang dito, nakitaan ko na, ah, okay, hanggang dyan lang pala yung ipapakita nila. So, kulang pa ng isasagad talaga. Pero sa kabilang banda, hangad ko pa din na sana yung dalawang bansang to ay mas mag-penetrate sa Miss Universe. So, isipin na lang siguro natin na magandang promotion ng mga Asia katulad ng Philippines and Thailand na ginagawa nila sa bawat eksena nila. Pero kasi hindi rin mawawala na mag-isip tayo na this is competition eh at the end of, at the end of the story. Siyempre, kung iniisip nila na gusto nilang umangat yung bansa nila para sa laban sa Miss Universe, and then of course, ganun din yung iniisip ng mga Pilipino na gusto rin namin na umangat yung bansa namin sa laban sa Miss Universe. So hindi naiiwasan talaga na magkaroon ng comparison, magkaroon ng salpukan, pero sa kabilang banda, wag pa rin natin kakalimutan na parehas pa rin silang Asia. And then, ayun lang siguro, mas maganda pa rin na isipin natin na sana mag-penetrate silang dalawa ng sabay. So, I hope na sana walang maiwan sa kanila para sa top five, di ba? And siguro magiging masaya tayo sa laban na yon. Eh kung sila ang mananalo, eh di okay lang din. Pero kung tayo ang mananalo, mas bongga yon, di ba? So yon. So siguro ando doon na wish all the best. Siguro nagkakataon lang na siguro talagang kailangan nila gumawa ng ingay sa social media at ayun nga, yung diskarte nila ay parehas sabay at syempre para mas maging maingay ang Asia sa social media, di ba? So yon. Alam naman natin ngayon ang Miss Universe, Diyos ko, ang titindi ng mga makakalaban nila, lalo na sa parteng Latinas, ay nako, grabe. Africa, ay nako, grabe din. Lalo na sa Europe, di ba? May mga kandidata din talagang malalakas. Kaya, exciting. Exciting yung magiging ganap sa Miss Universe at ngayon pa lang, nararamdaman ko na talagang magpapaandar ng bonggang-bongga ang mga kandidata dito. And then, ayan na nga, isa sa mga inaabangan natin na talagang, ay naku, mukhang tunay na malakas talaga. Si Maria Ahtisa Manalo at si Venus Saint ng Thailand. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa pinag-uusapan natin ngayon? Sino kaya ang oobra at papalo sa kanila ng bonggang-bongga hanggang sa dulo ng kompetisyon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and love and love. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.